Magandang hapon sa aking mga followers at saka mga viewers sa aking channel. Dito ngayon ang una kong series sa pagbablog nitong aming uh, poultry layer farm. Actually, tumigil ako ng isang taon at kalahati dito sa business na ito. At uh, ang the main reason ay ang pagtaas ng feeds. Sobra-sobra ang pagtaas ng feeds. Every week, nagataas sila ng maganda kung fifty, kung minsan seventy-five or one hundred pesos per bag. So doon ako nataranta na sabi ko hindi kaya i-survive kung mag-depend lang sa uh, commercial feeds. So sa ngayon, dahil nga na, na-realize ko dahil wala talaga source of income eh, after one and a half year. So nag-isip kami ng aking misis na kailangan mabalik kami dito sa pag-aalaga ng manok, yung paitloging manok. Okay, ito ngayon ang sa aking right side ay ito ang aming brooder house na ang haba nito ay nasa one hundred twenty feet. And then, ang yan ang makita nyo, uh, mga sira-sira na ito ang pangilalim niya na kawayan at kahoy, at uh, waiting na lang ito ng cash para ma-repair namin. So yan po, ang kanyang width na ito ay nasa uh, thirty feet kasi tag fifteen na yan ang gitna eh. So yun. So dito, ang side niya naman ito ay kung makita nyo, iyan ay actually may mga isda dito. Kaso lang dahil tagtuyo sa ngayon, yan ang nakikita nyo ay wala na. Nagtatago na yan sa putik ang mga tilapia dyan. So namamatay na sila. So ito ang aming brooder house. So kung minsan nga ay nalulungkot ako dito dahil tumigil kami at yan ang dahilan ay ang pagtaas ng feeds. So may balak din kami na bumili muna ng five hundred kilos per hour na feed mixer at saka hammer mill or pulverizer na ganun din ang uh, speed niya, ang rate niya. Dahil kahapon nakapunta ako doon sa isang poultry sa doon lang three towns away at nakita ko doon na napakaganda dahil mayroon silang sariling paggawaan ng feeds at na malaki ang kanilang savings siyempre.
So yan lang po, mamaya dagdagan na ko doon ang building namin doon at uh, ipapakita ko rin sa inyo na kailangan din i-upgrade yo ang mga yon. I-repair ang ng konti dahil kinalawang at saka marami ng inanay doon. So masyado ng uh, marupok ang uh, daanan. Okay guys, isundan ko ito at bibigyan ko kayo ng another clip doon sa aming housing na. Okay, bye for the time being. Mag-stop muna tayo. Tayo ngayon sa aming housing A, kung tawagin namin, kasi may housing B doon sa sunod. At ito ay concrete at saka steel trusses. Ang, ang length nito ay nasa one fifty, one five zero feet. Kasi fifteen ka poste. So ten feet ang distance ng bawat poste. So ito ang aming um, dating uh, layer house na maka-accommodate po ito ng four thousand uh, layers. So ipakita ko sa inyo, dami na rin papalitan dito. Doon tayo, aakyat tayo sa taas at sundan nyo ako. Ang ayos dito dahil natigil ito sa uh, mga one and a half years. So ito po ang hitsura niya ngayon. Uh, maraming kawatan po dito, magnanakaw. So yon ang kuryente ay ninakaw nila. Oh. So pati switches nga kinuha nila. Sige lang, um, may palit naman yan sila. So ayusin ang drum. Ang drum dyan ay kinuha ko rin sa taas. Uh, binalik ko muna doon kasi malayo-layo to sa aking uh, bahay-bahay doon na tinitirhan. So halik na, ipakita na mo dito. At ito ang kabaha, kahabaan na ito. Dalawang lane lang to ang nandito. At ito ay makahouse ng four thousand uh, heads na layers. So yan po, i-upgrade na lang namin ito na mabilis lang naman i-upgrade ito eh kung may pera na. At uh, saglit lang, may mga koneksyon ng tubig dito. At rest assured, gawin ko itong series sa aking pagbablog at maipakita ko dito. Alam nyo, malaki-laki din ang gastos ko dito sa building na to. At saka kung minsan ay nalulungkot ako na makita na nagkaganito na. Pero sige lang, aayusin ko ito. Lilinisin yan, ang mga kalawang na yan. At kung hindi na talaga ay papalitan ng another uh, mga mga ano to, steel matting. So madali lang yan i-repair. So yan, uh, sundan nyo ako dito sa topic, uh, sa subject na ito as we go along hanggang maayos ito at magkakaroon finally ng manok na. So guys, iyan lang po ang ipapakita ko sa inyo sa araw na ito. At hanggang sa muli na pagbabalik. Take care po sa inyong lahat at God bless.